Maayong umaga. Ayan, magluluto ako ng tanghalian. So, tulog pa kasi yung mga bata. So, actually, prepare ko na ito kagabi. Luluto ko sana ito kagabi. Kaso sayang kasi yung ulam. So, hintay ko na lang maubos. So, bumili ako ng mga gulay. Bihira kasi maggulay mga bata. Ang hirap kasi mag-ano ng gulay dito. Hindi mga fresh ang gulay dito. Bukod sa, ano, medyo luma na. Yung talagang as in stock na stock na talaga. Ayan, ang hirap dito. At saka ang mahal kasi ng gulay dito, mas mahal pa sa karne. Kaya hindi ka talaga mapapabili ng gulay. So, ang fresh kasi dito ng mga gulay, Sabado, Linggo. So, yun yung mga bago-bago pa. So, makakapili ka, Sabado, Linggo. The rest day, mga ano na kasi. So, yung mga stock ng Sabado, Linggo, siguro yung mga tira ng Sabado, Linggo, yun ang iaano nila ng Monday to Friday. So, yung hindi nabibili. As in, mahalata mo kasi pag pinisil mo, medyo malambot na. Kaya magluluto ako ng chop suey at saka adobo. Adobong manok. So, ihiwalay ko na lang. Ang plano ko sana is paghahaluin ko na lang. Gagawin ko sana siyang isang putahe. So, ang gagawin ko na lang, paghiwalayin ko na lang, may vegetable at saka yung karne. So, paghiwalayan ko na lang siya ng luto. Yung chop suey at saka adobo. Sabagay. Tulog pa kasi, ano kasi, pag nagluluto kasi ako, lalo na pag gabi. So, mga 7:30 kasi kami kumakain. Mga 7 ako nagluluto. Sabay-sabay na yan. Kasi gusto ko kasi pagkakain sila is talagang bagong luto lang talaga. Parang lutong-luto. So, mag-adobo ako siya. Mag-adobo ako, pero yung dry siya. Kasi mag-chop suey kasi ako eh. Kaya, ang gagawin ko is ida-dry ko siya. Para hindi maumay yung mga bata. Tanggalin na natin ito. Ayaw nila sa Hindi guys, hindi kasi ako naglalagay ng ano. So, ang nilalagay ko lang talaga para hindi maano yung mga bata. Naglalagay ako ng asukal. So, kahit na anong adobo. So, hindi ako kasi naglalagay sa mga ibang putahe na kagaya ng Magic Sarap. Naglalagay ako pero konti lang. Pero ang ginagawa ko, pag no option ako, inilalagay ko to. Instead na Magic Sarap, naglalagay ako ng asukal. So, ayan guys, pag medyo dry na siya, ako na ilalagay yung finry ko kanina. So, ilalagay ko na siya. So, ito na yung kakalabasan niya. So, ganitong luto kasi yung mga gusto ng mga bata. Pag, ano kasi guys, minsan hindi ko na siya tinitikman na kasi tansyado ko na yung amount na ilalagay ko dito. So, basta takip for 1 minute. Or, so, para siyang lechon na manok. So, para siyang lechon kasi yung style niya. So, pag tinikman na nila, para siyang lechon. Yan ang gusto-gusto kasi ng mga bata, yung medyo, ano, wala siyang sabaw. So, ayan, naluto ko na yung isang ulam. So, mamaya naman, pag naluto na yung kanin, saka naman ako magluluto ng gulay. Ganun kasi ang ginagawa ko. Lalo na't hindi pa sila gising. Ganito kasi pag ganitong wala namang pasok, hindi ko na talaga sila ginigising. Basta gigising na sila bandang 11. Ayan, saka na sila gigisingin ng bandang 10, 11. Ayan, mamaya ulit tayo magluluto. So, ayan, may mga kalat pa tayo. So, mamaya, pagkatapos ko naman magluto, saka naman ako maglilinis ng bahay. So, ayan. Medyo wala akong ginagawa ngayon. Hindi pa matapos-tapos yung ano nila. Pag gusto ko i-check kung sino yung mga tao sa labas. Kasi yung mga ano namin dito is, ayan o, puro salamin yan. So, salamin, salamin, salamin. Pero pag sa labas kasi, hindi kasi kita dito sa loob. Kaya ano.
So, ayan mga mare, magluluto ako ng ano na, kasi luto na rice. So, luto na. Ayan, nag-prepare na rin ako ng ano. So, all veggie lang siya. Ayan, all veggie lang siya. Tapos, ayan, takpan na natin. Ayan, yung adobo. So, 5 minutes lang naman lulutuin yung ano, wala pang 5 minutes. Hindi ko naman siya ina-overcook. Kasi, pag mainit, habang mainit kasi siya, naluluto siya. So, hinaf-cook ko lang siya. Para hindi siya ma-overcook pa. So, nasa 3 to 4 minutes lang naman yung ano ko. Para hindi siya maano. Para pag pinainit ko, sakto lang. So, ayan. Wala na akong gagawin pag ganitong nakaluto na ako ng ano. So, ang gagawin ko lang, saglit lang nalinis dito sa kusina. Ayan, sa kusina at saka dito sa sala. Eh, wala naman tayong batang, ano, medyo, ano, malalaki na. Kaso mas ano kasi yung mga anak ko. So, daig pa yung mga bata na yung maliliit na makalat. So, ayan. So, ayan guys, pag nag-gloves lang ako maghugas, pag ganitong tuloy-tuloy yung luto ko sa ano, para hindi tayo pasmado ba. Para kasi ang dami kong piniprepare. Kape-kape muna tayo. Mga mare, kape.
Ayan, pangalawang kape ko na to. Ngayong umaga. Pangalawa. Pero yung isa kanina kasi, hindi ko na nainom, nabawasan. Ay, kalahati lang yung nainom ko. Kaya magkakape ulit ako. Ay, naku. Ewan ko ba? Hilig ko talaga magkape. Ayan. Patay natin exhaust fan. So, ayan nga ang pinapagkaabalahan ng asawa kong i-ano. Ewan ko. So, ngayon ko lang nakita. Ayan, oh. Wala talaga. Sabog talaga. So, ayan. Puchi, puchi. Ay. Schedule.